Hi mga kasweet, muuli na mi. Oh, tan-awa oh, naa mi mga dala kahoy.
Nami.
Oh. Oh. Ah. Dam, lami kay mo pasan-pasan og kahoy ba? Oh. Oh, di ba? Ayan mga kapatid, kapatid ko isa ito. O yan, kusgan kay ng lalaki. Ito lang dala namin. Oh. Uwi na kasi kami. Uwi na mi, uwi na. Uwi na kami. Oh, mayroon mga ano, nagkupra sila. Hmm. Uwi na kami. Uwi na kami. Uwi na kami. Ang kusuga kay niyo malakaw, uy. Kamutihan eh. Kamutihan di ari, oh. Kamutihan. O, tingnan mo sila. Ako mahina kay dili man ko sanay diri. Yan, kamuting kahoy. Yan. Pupunta kami doon sa bahay kubo ng ng kapitbahay namin na mabait. Oh. Punta kami doon. Ay ko, tumba ako. Yan. Sobrang lakas to kapatid ko na yan. Akala ko manguha kayo ng
Inang, mamayang hapon na lang, balik na lang tayo.
pinawisan ako. Yung sipon at pawis ata itong nagsama-sama na.
Sobrang,
Yan.
maraming, sobrang malaki ang lakas na binigay ng Diyos sa akin.
Yan oh. Oo, malakas yung kapatid ko, malakas.
Ako, kaya kong buhatin pati asawa ko.
<laughs> Dito kami dadaan. Dito ako dadaan. Oh my gosh. Baka may ahas dito.
Wala.
Lalim ah. Dito ako dadaan. Dito. Hmm. Yan. Pauwi na kami. Oh, may aso.
Aso.
Hmm.
Dugi! Dalawa.
Yan, may lalim dyan. Dyan sila gagawa ng kupra. Dito. Yan. Yan ang mga bunot.
Gimingaw kay ko sa among probinsya sa akong natawhan. Natagaw kay ko diri ba kay puro view ra akong nakit-an. Unya karon naabutan na gid nako. Hmm. Pauwi na kami. Eh, may mga bahay-bahay, oh, ang lalayo. Alam mo ba, galing sa Maynila, apat na araw nagbas ako. Nagroro. Pakita ko rin sa inyo yung ano, nagrororo ako papunta dito. Nagbas tapos roro. Ito. Ano sa pangalan, anak, min?
Ha?
Kalangat puno.
Nipa.
O, nipa.
Iyon ang ginawang bubong ng bahay ng kawayan na binibinta nilang thirty pa fifty thousand, one hundred thousand.
O, ito.
Oo.
Ito yung kawayan.
Hindi yan kawayan, nipa yan.
Ay, kawayan. <laughs> Sorry, sorry. Nipa hat ginagawang bahay.
Ginagawang atop ng bahay, bubong ng bahay.
Ito, yung mga bunga-bunga. Ito, oh.
Yung bunga niyan, masarap kainin yan.
Oh. Ginagawang dekorasyon sa ibang bansa. Tapos, ang mahal-mahal bili nila, one hundred fifty thousand ang isang puno. Oh, dito, dito lang ng tubo-tubo sa mga kasagbutan, gilid-gilid. Pero sa ibang bansa, binibili yan sila ng mahal.
Sinadyang, sinadyang tinanim yan eh.
Oh, ayan oh. Yan ang bunga niya. Makakain ba bunga nito, men?
Oo, parang butong.
Oh, kuha tayo.
Tikman kaya natin.
Kuha tayo isa. Magkuha ka? Paano mo kuhanin? Kuha daw sila isa.
Kaon man ni bungaan. Kaon man kuan.
Nakakain daw yan. Ayun, oh, nakakakain, nakakain daw yan.
Lisod man kuhaon.
Sundang!
Parang butong ni.
Kuha ka sundang dito.
Ay, madabong pa di ay.
Lahat kuhanin mo, isang buo.
Dabong pa siya, dabong.
Ah, mura pa daw.
Mm-mm.
Ito dito, men. Ito, oh.
Wala pang laman yan.
Ito, ito, oh.
Sabaw pa lang.
Ito, oh.
Kay og guwang na ni siya, mo malaki pa man anak ra. Ano?
Ayan, oh. Kuha siya, oh. Kuha siya ng bunga ng nipa. Kainin daw namin yan.
Hmm. Nasa nasa gitna yung ano nito. Paano biakin?
Nasa gitna daw. Yan. Yan, yung sister in crime ko, grabe kasi pag manguha ang manguha. Ayan. Isa lang, tikman lang natin. Ayan. Uwi na kami. Aray ko. Ay, hirap ng daanan dito. <laughs> Ay, agoy. Tumba ko. Ano ba? Agoy. Oh, ayan. Oh, malapit na kami. Sige na. Bye-bye mga kasweet. Bye-bye, I love you. Bye-bye mga kasweet. Ito ang probinsya namin.
Oh, sobrang layo. Ito oh. Pinagtiyagaan ko talaga na makarating dito sa lugar na ito. Bye-bye. Malapit na yung bahay. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Bye-bye. Love you. Sweet come and call. Sweet potato. Bye-bye. Subscribe. Love you all. I love you all, guys.